Lolo, bigat oh. Buang rin shit. Lumalaban? Laban pa rin? Eh, hindi na yan. Hindi pa makita no? Gusto nila malaking jigs? Hindi nah, pa magkita. Layo nah, dyan? Ah! Nah, Ini lalim?

Ayun, pakita na. Ayun, yun. Drado? Ayun, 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 oh. Di pa mo. Di, pa ilalim pa eh. Sige, sige, sige. Pa ilalim, di pa may ilalim. Tira, parang maulog cellphone ko. <laughs> pa may ilalim. La malayo pa pala eh. ayun laki Tali na, na, na. yun Ay, tuna Tuna Sige Tuna, bebe Ayun lo, no, tuna Di, tuna Tuna, tuna Tuna nga, sabi ko eh Tali na Ayun lo no. Ayun, laki, putza Ada lagi. Ada agu lagi. Gi, itu, itu no, sobi lies. Ini lagi. Bigat, bigat.